Though I could be better than I've ever been. Got friends, a family, and a place to stay. Though I should be better than ever when I see my loved ones every day. I know for every laugh we share today.
No. Good morning mga palangga.
You sleep?
Ngayon na yung aming flight mga palangga. Nang ano na ko, nakaligo na ko. Umaga pa lang, ano pa lang ah. Mag seven pa lang ng umaga kasi pupunta kami, pupunta muna ako ng ano mga palangga, ng palengke kasi ano, bibili ako ng mangga tapos rambutan kasi dadalhin natin sa Finland. Yung kunti lang naman yung dadalhin namin mga palangga. Kasi wala na kaming ano sa aming bagahe. Wala na kaming space ba. Ganun. Kunti lang yung dadalhin namin. Si Arto, ano, nasa bed pa siya. Mamaya pa naman yung flight namin mga palangga, mga five. five ng hapon. Tapos, mga alauna siguro kami alis dito sa bahay. Ayan. Nakaready na yung mga ano namin. Gamit namin. Nakaready na siya. Are you excited, my love?
No.
Going home to Finland?
No, I, but there is so cold.
Mixi. Yes, there, here is so hot.
Here is minus ten.
Ah, no? Minus ten. Really? Hala, negative ten daw sa Finland mga palangga.
Yesterday.
Mm, negative ten daw. Nakaready na yung aming mga ano mga palangga, yung aming mga bagahe. Ayan oh. Ito yung hand carry ko. Ayan, nakaready na siya. Yung kay Arto, dito namin ilalagay yung fruits.
Minus eight.
Minus eight. Tapos yung hand carry niya, yung damit na isusuot niya, ayan, yung body bag niya, yan na. Tapos ito, hand carry ko, ayan. Yan lang siya. Tapos, hmm, nakakalungkot mga palangga kasi, kukun, uh, ano lang, um, konti lang yung aming bakasyon. Two weeks lang siya. Two weeks lang, bitin. Tsaka, ano mga palangga, ang bilis ng pera dito. Ang mahal na ng mga bilihin. Pero kung ikumpara mo siya sa, ano, sa Euro, Europe, Eu, ay, Europe mga palangga, sa Euro, mas, mas mura <clears throat> yung mga bilihin dito kaysa sa Finland. Pag ikumpara mo siya. Pero, mahal, mahal mga palangga. <laughs> Mahal yung ano, yung bilihin dito talaga. Kung ikumpara mo lang siya sa ano, sa Euro, parang ano, parang mas double yung price doon sa Euro kaysa sa dito. Pero, <clears throat> pero yung pera dito ang bilis mga palangga. Ang bilis talaga, parang, parang ganyan lang ba? Parang pitik lang, wala na, ubos na. Masuklian mo lang yung isang libo mo mga palangga, wala na. Ubos na agad. <clears throat> Kaya, ayun. Alis tayo. Hinihintay ko yung kapatid ko kasi, ano, uh, may sinundo siya, yung, yung yaya ni Paula. Kasi meron kasing nag-aalaga kay Paula, mga palangga. Kasi yung kapatid ko wala dito, nasa Hong Kong. Tsaka hindi na rin kaya ng mama ko mag-alaga ng bata, mga palangga, kasi, kasi yung paa niya, um, hindi na siya nakakalakad ng maayos. Yung nag, uh, may, parang may bali yung paa niya ba? Tapos yung kanyang kaliwa ba? Ay, kanang kamay niya, ano na rin, hindi na rin siya nakaka, hindi na rin siya nakakagalaw ng mabuti. <clears throat> Hindi na nga yan nakakalabas si mama ko. Kaya, kasi parang ano na yan si mama ko eh, senior citizen na mga palangga, parang sixty, sixty-three, sixty-three na ata si mama ko. Ayun, tapos, yun, may taga-alaga yan si Paula. Kasi walang mag-aalaga sa kanya dito. Kasi yung anak ko, ano lang naman yan, fifteen years old, yung babae kong anak, tapos nag-aaral. Tapos si tatay ko, busy din siya sa munting tindahan niya. Kaya wala talagang mag-asikaso kay Paula. Kaya kinuhaan siya ng kapatid ko ng tagapag-alaga. Ayun. Sinundo ng kuya ko yung tagapag-alaga ni Paula. Tapos pagbalik niya, pupunta na kami ng uh, market para bumili ng mangga at saka uh, kunting rambutan. Para, para daw ano, ipatikim daw ni Arto dun sa ano, sa friend niya, tapos sa anak niya, ganyan. Kasi may nabili na kami kahapon na lansones. Ano, okay naman siya mga palangga. Okay naman magdala ng fruits tsaka ng mga dried goods sa Finland, except lang sa mga plants. Yung bang itatanim mo ba? Yung ganon, yung mga plants na yun. Hindi pwedeng, hindi pwedeng dalhin sa Finland. Tapos yung mga fresh na meat, ganyan. Okay lang siya na naka-canned goods, okay lang siya. Pero yung mga fresh, hindi siya pwede. Mga palangga, aalis na kami. Pupunta na kami ng airport.
Anang.
Ayan na si Arto, oh. Naka-ready na yung aming bag.
Anang, anang.
Ayan, oh.
Mag, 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 ano, mag, ano kayo mamayang gabi mag-uwi?
Puling, alis na kami. Oh, mag-uwi na kami. Magsakay na kami ng eroplano.
Dito?
Mm-mm. Magsakay na kami ng eroplano.
Dito?
Pag may dumaan na eroplano, kami yun. Yun, yun, yun. Ha? Magbabay ka, ha? Mag-wave ka, ha? Abangan mo yung eroplano mamaya, ha? Ha? Alas singko.
Hindi. Hindi diri man ka ano, dito gid man sa balay.
Dito sa balay niyo.
Mm, mag mag ano, gaagi.
Mamaya alas singko yung flight namin.
Madami na dumi yung, bi, yung bedsheet ni Ate Risa.
Marami na dumi. May i-vlog natin sila. Bye-bye, anak! <laughs> Love, love. Ay, love, love. Ay, love, love. Hello. Sorry. Adodong! <laughs> Mm.
Kaya Bye, Anang.
Bye-bye, Puleng. Halika dito, dali. Kiss kay Anang, be. Kiss kay Anang kay mag... Mm, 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 mm.
May electric ano yang electric fan ko ron.
Saan? Ay. Nagibi siya.
Mabalik man siya mamayang gabi.
Dali, dali. Magbalik man siya. Magbalik man ako. Mag- mag-graduation si Ate Reza. Magbalik man ako.
Sabihin mo bala magbalik ka mamayang gabi.
Ma, hindi mamayang gabi ah. Mag-graduation si Ate Reza sa June.
Day in, day out, it's the same road we're walking down. Same job, same town, 'cause we've been told that.
Later.
Andito na kami sa airport ng GenSan. Ayan oh. Ang init-init, sobrang init. Kararating lang namin mga palangga. Anong oras na ba? Alas dos beinte na ng hapon. Ayan oh. Boarding na kami pa, to, ano, to Manila mga palangga. Ayan oh. Alas singko na. Ay, ano pa lang pala? four fifteen. Maaga yung ano namin, yung boarding namin mga palangga. Yes, art oh. Tanne. Rakas.
The lamp will automatically activate when the battery is immersed in water. In the unlikely event that emergency oxygen is required, oxygen mask will drop from above you. Remove your face coverings and immediately grab the aircraft oxygen mask and pull firmly towards you. Put over your nose and mouth. Pull elastic band for a snug fit and breathe normally. Keep mask on until you're advised to remove it. If a child or other passenger near you need assistance, put your mask on first before assisting them.
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But her shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten, our heroes so brave and bold.
Mga palangga, andito na kami sa Maynila. Kukunin na namin yung aming bagahe, mga palangga. Nabingi ako doon sa eroplano. Ay, ayan, oh, hinintay na namin yung aming bagahe. Dito. Palangga, nakalagpas na kami ng immigration ni Arto, mga palangga. Ayan na siya. Oh. Happy-happy na ako, mga palangga, kasi walang naging problema sa aking papel. Hindi nga nila chinek yung aking O E C, mga palangga. Siguro nakita na nila sa aking system na may record ako sa ano, sa O E C, sa consulate. Ayan, go. Mita? one ten?
Joo.
Okay. Kami. Gate number, ano kami mga palangga, one hundred ten. Doon na kami, pupunta na kami doon. Na priority pala kami mga palangga dahil si Arto, ano na daw, senior na daw siya. Pero hindi pa naman siya senior mga palangga. Isang taon pa bago siya mag-senior. Pero priority kami mula sa pagpila namin sa check-in hanggang sa immigration. Tinanong siya, is this your wife? And then, tapos ang tapang-tapang pa nung ano, nagtanong sa amin. Tapos sabi niya, oo. <laughs> Tapos priority kami doon sa immigration mga palangga. Ayan, dito na kami, pupunta na kami dito. Baka may mabili kami dito. Do you want to buy something here? Something, ah, uh, mga palangga, kumain muna kami dito ni Arto mga palangga. O, nag-order ako ng wonton mami. Ayan. <laughs> Kasi gutom na gutom na ako. Wala pa akong pananghalian. Mga palangga, nakakita si Arto ng maliit na flag. Oh. Yan kasi yung ano niya eh, yung dream niya talaga na bilhin mga palangga. Kasi may nabili na kaming malaking flag, tapos hindi kami makakita doon sa Tacurong ng maliit na flag. Ngayon, nakahinto kami dito sa mga souvenir shop. Nakakuha ako ng magnet and then nung pa papunta na sana kami ng gate namin, nakita namin yun sa ay sa ano, dito lang sa kanilang ano, sa gilid lang, ayan. Kumuha siya, forty-nine pesos lang siya mga palangga. <laughs> Wala, meron din pala silang ano dito oh. Jeep. Ayan oh. Baka gusto ni Arto yan. Tingnan ko nga. Pupunta na kami sa aming gate. Gate one one zero. Tapos mag-C R daw muna si Arto. There's toilet oh.
Joo.
You want? May time pa naman kami mga palangga kasi uh, ten fifty pa yung ano namin, yung boarding namin. Tapos ano pala ngayon? nine thirty pa lang mga palangga. May isang oras pa kami. Alam niyo, nabingi talaga ako doon sa ano, sa sa Philippine Airlines nang galing dyan sa Santo Manila. Si Arto din, nabingi din siya mga palangga. Hindi pa talaga bumalik yung ano ko, yung pandinig ko. Ayan oh, gate. Ah, dito kami dito. one one zero one to one one one. What gate are we?
Häh?
What gate are we? one one zero?
Sata kymmenen.
Are you sure?
Sata kymmenen, joo.
Okay. Oh, dito kami. Dito kami. Ayan.
Dadaan tayo dito sa Walkalator. Ano to? Yung sabi na ano ng subscriber ko, ano daw ito yung Walkalator. Walkalator ba ito tawag dito mga palangga? Sabi ng subscriber ko. Nakalimutan ko yung pangalan niya. Thank you pala kay ate na nagsabi na ito daw ay isang Walkalator. Ayan. Dito tayo.
There is something like that. I go there.
Something what? Cigar.
Hey, that car and I go there.
Yo. Okay.
Can I?
Yo.
You wait there.
Yo. You bring money?
I have credit.
Okay. Mga palangga, boarding na kami. Ayan. Nantok na ako mga palangga. Delayed yung aming flight. Boarding na kami mga palangga. Kasama ko si Arto. Ay, sorry. Thank you, ma'am. Ayun. Miss sound.
Niin kuin se B.
Huh?
Onko se B vai C?
Yo.
Joo.
L P. Hello mga palangga. Doha na kami ni Arto. Tignan nyo yung mukha ko mga palangga. Oh, haggard na haggard na kami ni Arto. <laughs> Inaantok na siya. Ano na mga palangga, alas singko na ng umaga dito sa Doha, alas diyes ng umaga doon sa Pilipinas. Ayan, naghahanap muna kami ng C R, ng toilet mga palangga kasi iihi na talaga kami. Tapos, after nun, ano, mag-transfer na kami mga palangga. May time pa naman kami kasi yung aming boarding is seven oh five. Ano pa lang ngayon? five ten pa lang ng umaga. Ayan. Excited na kami na makauwi at magpahinga. Ay, pagod na pagod talaga sa biyahe. Mga palangga, sa ano kami, gate B nine.
Mm.
Ang ganda ng ano nila dito mga palangga, o mga shops nila dito mga palangga. Oh. Ang babango dito.
Louboutin, Louboutin, Louboutin.
Mita! Yo. Ang ganda dito sa airport nila mga pang, mga palangga, yayamanin. Wala naman tayong pera. <laughs> Tingin-tingin lang muna tayo kasi wala tayong pera.
They makes very expensive shoes.
Yo, here. Food court. May food court doon, oh.
Are you sure with our gate?
B nine.
Mm-hmm. B nine.
Niin kuin minun arvo.
Mm-hmm. Dito tayo. S- ano na talaga kami, haggard na talaga kami mga palangga. Ayan, this one. We check here again. Can we? Dito tayo mga palangga, oh. Sa ano? Walkalator. <laughs> Para akong manol talaga. Ayan. <laughs> Ano nga yung manol sa ano? Ah, sa Tagalog. Yung manol. Ayan, dito tayo. Malapit lang yung, yung gate namin mga palangga. Siguro makakarating kami ng Finland mga alauna. Mga alas dos, ganyan. Mga alas dos kami makakarating. Tapos siguro sa Pilipinas noon mga mga eight ng gabi. Ayan. Kasi nag-ano na kami mga palangga eh. Sa Finland, nag-change na sila ng time. Umatras na yung time nila. Kasi nga winter na. Ayan. Tapos ang lamig-lamig. Wala akong jacket. Yung jacket ko mga palangga nasa car. Kaya ang iniisip ko kay Arto, paano ako nito? Kasi maglalakad pa kami papunta ng ano, ng, ng, ng ano, ano ito ah, ng car park. Wala akong makapal na jacket mga palangga eh. Kasi yung makapal ko na jacket nasa car, nasa sasakyan. Bahala na yan mamaya. Ang linis ng airport nila dito. Ayan oh, ang ganda oh. The best airport in the world. <laughs> Char.
Mikä?
<laughs> I like their airport.
What airport?
This one. You need coffee, Mela? Kakatawag ko lang din sa bahay mga palangga. Sinabi ko sa kanila na nandito na ako sa ano, sa Qatar. Tapos alam niyo ba pag alis ko, grabe daw yung ana- iyak ng mga anak ko mga palangga. Hindi ko na sila binidyo yung, yung babae ko. Nung umalis ako kasi ano yun, mahiyain yun siya sa camera mga palangga. <laughs> Kaya hindi ko na sila binidyo. Hindi ako masyadong nakapag-video doon sa bahay kasi uh, inano ko talaga yung time ko para sa kanila. Yung binigay ko talaga yung time ba. Ayan, dito na tayo oh. Sa gate. Anong gate na ba to? Wala pa. Doon pa oh. Sa dulo pa kami. Andito kami mga palangga oh, sa souvenir shop. Bumibili si Arto doon ng magnet. Dito tayo. Puntahan natin siya. Buy one, buy two, get one free. Dito oh. Bumibili siya ng magnet. Can I see that one minute? Ito na pili niya mga palangga. Ayan. Qatar. Ano siya? twenty. Hindi ko alam kung magkano to sa ano, euro. Ayan.
And a very warm welcome to Helsinki. And please remain seated with your seatbelts fastened until the seatbelt sign has been switched off. And please be careful when opening the overhead lockers, as items may fall out. And you may now use your mobile devices in normal mode.
Mga palangga, naka-arrive na kami sa Helsinki ni Arto. Andito na kami sa airport, mga palangga. Kukunin na namin yung aming bagahe. Ayan. Thanks God we arrived safe. Ayan. Ang lamig. Kalabas na kami ng immigration. Nandito na kami, mga palangga. O, ayan. Si Arto bumili siya ng tubig doon. Ayan, oh. Kasi uhaw na uhaw kami. Ano. Ayan. Mabilis lang naman, mga palangga. Wala nang ano. Wala na kasing, wala na kasi akong dapat, uh, papel na dapat i-present sa immigration. Yung ano ko na lang, passport, tsaka yung, yung I D card. Yun lang yung hinanap sa akin. Kaya, go na kaagad. Ayun. Medyo ano lang. Napabilis lang siya. Ano eh, andito na siya. Kiitos. Mga palangga, ang lamig. <laughs> Lamig-lamig. As in, alam niyo ba ang ginawa ko, mga palangga? Yung kumot ng airplane. Ito na talaga yung plano ko kasi. Kumuha ako ng kumot sa airplane tapos, ayan siya oh. Kinu my, my love, cannot fit.
Tää saatana sovi.
Uy, eh. Ayan mga palangga, sobrang lamig dito. Papunta na kami doon sa may ano, car park. Hindi kasi makuha ni Arto yung sasakyan niya. Papunta dito kasi walang ano, walang parkingan dito mga palangga. Ay, alam, alam niyo ba mga palangga, umuusok-usok yung ano, yung bunganga ko. Sobrang lamig. Ayun si Arto, oh. Kawawa naman si Arto, eh. You're not cold, my love. You're not cold.
No, almost.
<laughs>
I, I'm sweating.
Boy, eh.
<laughs>
<laughs> Buti na lang mga palangga, kinuha ko yung kumot. Mga palangga, uuwi na kami. Ayan oh, ang Finland. Mahamog mga palangga.
Smiles they fade because her daughter only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun.